What's up? Yan. Yo, what's up?
Malakas ka naman eh.
Manonood kami ng liga ng mga tropa.
Bam, bam.
Yo.
Ay, gago, tatawa lang doon. Rangers. Beside you.
Ito na yung dadayuhan namin court. Medyo basa pa. Punasan pa namin yan. Yo! Yo, nakasama kami ng isang tropa. Jendaro Soto ng Tres. Panoodin mo na lang to. Popost namin sa Facebook ng vlog na Dubar. <laughs>
May pakabay pa tayo.
Gago, babe ko, naiwan ko.
Gago, sige.
Ito na yung dadayuhan na lang court, par. Bam, bam. Bam, bam.
Gago, mabulot yun.
Pam, pam.
Player ng Tres.
Panoorin nyo na ito, mapopost to. Live yan, pre, live.
Tutok sa mga tayo.
Ewan mo yung ano to, ah.
Nakuha ko na. Yo, sir. Chog. Chog. Tangan.
Ano kalaban nila ya?
Manggahan.
Ano kalaban nila?
Manggahan. Shoutout mo sila, Chog.
Chog. <laughs> Nagalit si Chog.
Dito na kami sa Tagusan. Uy.
Ano ginagawa?
May mixer, par.
Pinalo nga ng 2-5 LGR rin. Ito lamang.
Oh, skid.
Lang.
Ina, pinagsapatos nga lang. Ewan ko ngayon. Ina, hindi natin ko secret.
May na daw yung mga katapat eh. Hindi siya pang dun eh. Si Remar. Pang mabigat si Remar.
Ang ano ito?
Si Remar pang
Chog, shoutout mo naman ako, Chog.
Shoutout kay Kuya Boy. Sana mabalasan niya lahat ng player.
Makailang points siya.
Yun. Chog, mga ilang points kaya ngayon, Chog?
Kaya niyo dun,
Ano? 0 points.
0 points. With cheese? By Kuya Boy.
Balik yun.
Ano, kaya namin yung ano, gago. Late kami pinasok.
Hirap yun, mali kami.
Kaya pala maulan eh. Umalis yung araw eh. Para yung araw.
Lakas ko to, gago ko. Tutok ko no. Gago sa mga titig sa'yo, gago.
Kaya araw maar.
Sige, pinapaluwag niya.
Sana yung court ni Pop. Linisin nila. Doon na eh.
Shoutout kay Sto Sobero. Walang gupit ngayon, kaya laro muna. <laughs> Walang gupit, kaya laro
Kaya laro
Tumal guys.
muna. Matumal. Si ano to, di ba? Milk tea yan to eh, no?
Pre.
Milk tea yan, di ba?
Nag-viral yung ano niya yun, no?
Hindi milk yan yan, pre.
Di ba yan?
Halo-halo.
Kape yan, kape.
Kapihan.
Yung halo-halo nila. Yung mga tag-init.
Shoutout sa motor na yan, Kalansay.
Tagulan.
Ito, yun.
Dito na kami sa Iglesia ni Cristo.
Simbahan nila Sto Sobero, par. Lokal. Ng Area F, Bulacan East. Ina.
District. District
Yun lang guys, malapit na tayo. Bam, bam.
Jordan.
Tama tayo. Tama tayo.
Hmm?
Oh. Te! Hi ka muna sa vlog namin. Mapuposto, papakita ko na sa'yo. Nice one. <laughs> Ito oh. Lumingga dito toy. Video mo toy. Ayun si ate.
Si ate, shoutout sa ate.
Shout out. Manila toy.
Baka na manghihina si Jake.
San Rafael.
San Martin. San Martin.
Oh.
Nagbot ka din. Ay, wala siyempre.
Ayun, si ate.
Ikaw, putang ina mo, wala ako ma-shoot ah.
Yo, oh, di na lang, wala,
Yan, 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 yan.
Ayun, ito.
ayun oh. Shoutout sa mga kalaban nila Manggahan 11. Test loop muna, bago tira.
Tangina, malulusog yan ah.
Sana all may game na tayo.
Baka may lalabas.
Wala. Alpha Mart na area San Pedro. Bam, bam, par. Wala tayong ma-shoutout. Ito si Kuya. Shoutout sa'yo, boy.
Maki, Mutitak. Shoutout ka muna sa amin.
Shoutout sa'yo, boss.
Sign.
<laughs>
Yan kasi naglabas ang puwet no.
Ito mga bading to eh.
Tapos na.
Ah, volleyball pala muna.
Hmm.
Nagil toy.
Di ako tatamaan yan.
Gilid yan, try.
Shout.
Sila Ivan ba naglaro?
Hindi kanina. Si RB oh.
Tangina natin, baton yan pala.
Ngayon baton na.
<clears throat> Bulaklaki na.
Eh.
Kiss mo tayo yung pusa. Dapat kiss mo eh, pre. Dati kalaro ka lang namin ah. Panis kayo sa warmer ko, North Face.
Ayun tol, mga nila tol oh.
Toy.
Ah.
Shoutout ka sa ano. Toy.
Hi sa inyo.
Si Raymar toy, pinagsapatos lang daw.
Hmm.
Pinagsapatos.
Isa pads lang. Ano, isang taga-RF. Coach daw siya. Shoutout mo yung mga kaibigan mo. Uy. Shoutout yan sa tropang TJ namin. Hi, te. First five.
First five.
Hi.
Okay na.
Ito may binanata.
Bautista pass to number 11. Duro for three. No good. Rebound number 11, number 11. Bautista. No good. Nakakuha ni sino nakakuha? Jump ball, same ball.
Ito ba madino nila player?
Bautista for three. Offensive foul.
Okay lang yun. Kaya bawas na direct. Sila na nag-adjust siya.
Puta ka na, laglag yung battery.
Okay, kunin ko na lang.
Last throw.
Babay na, babay na.
Uy!
Wala, pre.
5 seconds. Duro, sablay. And the third quarter, official score 59-45, 14-point lead. Magaan. Ramirez. Foul, jersey number 24, third personal foul, third team foul.
James, baba na dun, wala kang babantayan, James. Depensa na lang.
First throw, sablay.
Sabay, sabay!
Depensa! Huli! Sayang.
Sablay. Two points by number 11. Sa labas si Duro. Bautista, 2 points.
Konti na lang! Depensa! Huli!
Steal.
Nice one!
10 seconds shot clock.
Last 2 minutes.
Wait na!
Zero, pito na lang ang lamang. Offensive foul by Escobar. And number 18, fouled out.
Zero!
22 seconds remaining.
Si Raymar naman!
Huli!
50 seconds. 10 seconds to shoot.
Backward yun ah.
Backcourt!
5 to shoot. And there's a foul.